Chairman, itong mga bata, pwede natin sila ma-refer sa DSWD para matulungan itong mga bata.
Opo, sir, madalas na rin po sila sa DSWD, sir.
Sa anong kadahilanan, Sir Chairman po?
Sa away din po yun, sir.
Ay nako.
Riot.
Ay nako po. Palaaway na, palachongki pa. Oh, no! <laughs> Napatawa si Sir.
Sir, pwede po, sir, sa
Eh, hindi ka makaintindi. Mabait yan. Kilala mo yung mga pamangkin mo, di ba? Oh, ang daming reklamo yan. Eh, hindi mo nga masweldo eh.
Kita yan.
Oh, ano gusto mong gawin ko? Ha? Ilang beses na alam mo na eh. Kung alam mo na, matagal. Bobo ka! Bobo ka! Bakit ginaganyan mo kami? Eh, hindi mo maintindihan eh. Tanga eh. Hindi niyo alam ginagawa nyo? Nahuli ko kayo nagchichong. Nahuli ko nagchichong dyan. Hindi ikaw! Oh! Gising ko lang yun. Uli mo yung Oh! Hindi ka... Puta mo sa tabi mo? Ano? G*** ka pala eh.
So itong mga nasampal po si Arl Gwen at Adrian, mga pinsan niyo po ito.
Opo.
Okay. Tama ho bang pagkarinig ko na kaya sila sinampal ng pulis dahil doon sa chongke, pagmamariwana?
Hindi po kasi out of ano na po kasi yun, eh. Ang pinag-ugatan po kasi niyan is para po sa curfew sa mga bata po.
Okay lang po sa akin, regardless, walang karapatan ang pulis na off-duty at hindi naman nakita yung pangyayari na manampal. At kung nakita man, caught in the act, hindi dapat sinasampal. Inaaresto at kapag minor de edad, turn over sa barangay, tatawagin yung magulang.
Opo. Opo.
Pero kung nasa off-age na, then ipasa sa pulis para ipa-inquest.
Opo.
Yun po yung patakaran. Hindi po pwedeng basta na manampal, ilalagay ni pulis sa kamay niya yung batas. Eh off-duty po siya. O kahit na off-duty, pwede pa naman citizen arrest kung tawagin kung off-duty siya. At pulis naman siya all the time, pwede rin niya arestuin, nakita niya, dalawang mata niya. In this case, nagpadalos-dalos si pulis. Tapos uminit pa, nag-iskandalo sa harap ng maraming tao, nagmura pa, which is very unbecoming of a policeman na nagpapakita siya ng bad example.
Opo. Opo. Opo.
Pero yung mga pinsan niya nag-aral pa.
Opo, sa ALS po.
Okay. At ito pong pulis na si Staff Sergeant Jose de los Santos, ano ba siya doon?
Police Maynila po siya eh.
Sakop ba kayo ng teritoryo niya?
Hindi po.
Pero yung pong paninita niya tungkol sa pagchuchongki o marijuana, yun po'y may katotohanan, yung pagbintang niya.
Ay, sa akin po eh, wala po talaga eh.
Chairman, magandang hapon. Andito po sa aming studio ngayon si Mr. Wilson Manalo at sa kabilang linya ay si Wilma Manalo. Ang pinag-usapan po namin yung isang insidente ng pananampal po ng isang pulis na si Staff Sergeant Jose de los Santos doon sa dalawang bata na si Alguen Callejo, 18 years old, Adrian Callejo, 16 years old.
At base po dun sa video, ang dahilan po ng pananampal dahil ay hindi na matiis na po ni Staff Sergeant yung bang pagchuchongki nitong dalawang bata.
Opo.
Ano po yung take nyo rito? Ano po yung mga impormasyon na karating sa inyo, sir, base sa inyong pag-iimbestiga?
Opo, yung tinawag ko po yung mga nag-responde po dyan kasi may tumawag daw po, marami po bata, sinita po nila. Nung sinita po nila nung una, umuwi na po, tapos bumalik daw po doon. Kaya may tumawag po ng mga residente. Tapos po, yung dumating na raw po si Sir Johnson, kausap daw po nila Wilson si Sir Johnson, nag-uusap sila. Tapos po, ayun lang po kwento nila sa akin, tapos sinaktan daw po, pero di ko lang po, di lang po sinabi nung nasaktan daw, sinaktan ganyan.
Anong oras po nangyari yung paninita?
Madaling araw na po yun, sir, eh. Kasi mga pasado alauna na po yata.
So pasadong alauna, nasa kalye pa itong si Alguen at Adrian.
Opo, sir, kasi pinuntahan po sila ng mga tanod po doon. Sa labas po talaga sila, sir.
Okay. Sir Wilson, nasa ang mga magulang nitong mga pinsan mo?
Yung papa po kasi nila nakakulong.
Okay.
Then yung mother nila halos may ano na sa pag-iisip.
Ah, so sila ay nakatira sa inyo.
Opo, si mama po ang pinaka-guardian niyan.
Okay. Bakit po alauna na madaling araw ay nasa kalye pa itong dalawang bata?
Actually sir, ganito po talaga yung nangyari. Si Sir De Los Santos po eh, umiinom po yan kasi may birthday doon eh.
Okay.
Umiinom po yan. Hindi po yan yung talagang nanita lang. Paglasing po kasi yan, talagang trip niya. Yung mga nakaraang araw po, yung na-stroke po na namamalimos, pinagkamalan niyang salisi, binanata niya po.
Tama kayo. Dapat walang karapatan ng isang pulis na manita kung siya po ay lasing.
Opo.
Lasenggo to, barumbado, etc.
Opo.
However, yan nga po ang dahilan kung bakit ang mga bata dapat may curfew talaga. Yung 1 o'clock na madaling araw, nasa kalye pa yung mga bata, hindi dapat, kaya expose po sila sa danger. Katulad niyan, nasampal ng di oras. Eh kung sila po ay nasa bahay na, maaga, 8 o'clock, nasa bahay na, nag-aaral, sabi niyo estudyante, di hindi sana sila expose sa danger, hindi sila nasampal ng mga barumbadong pulis tulad po ni Staff Sergeant De Los Santos. Yun po ang ipinupunto ko. Dapat ang mga bata katulad niyan, 16 years old o 18, eh 10 o'clock at the most, nasa bahay na, nag-aaral na o natutulog na. O kung pwede, dapat 8 o'clock nasa bahay na nag-aaral. Yun po yung punto ko rito.
Opo, opo.
Sorry sir, may pagkukulang din po ang mga guardian dito. Kasi kung ako po tatay o ako po'y ginawang guardian ng mga minor de edad, eh siguraduhin ko po pagdating ng 8 o'clock, accounted for yung mga binabantayan ko, nasa loob na ng bahay ko, nag-aaral at nanonood na lang TV, whatever, di po ba?
Opo, opo. Opo.
Hindi yun naka-expose yun sa kalye at yan, pag nagkagulo, nagkaroon ng riot, pwede sila masaktan. In this case, wala nga riot pero nasampal ng barumbadong pulis. Meron din po pagkukulang, sorry sir, on your part.
Opo, opo.
However, mali din po itong si pulis, lasing, tapos manita. Wala siyang karapatan manita, eh lasinggero siya eh.
Colonel, magandang hapon po sir, Colonel.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Tao niyo po itong si Staff Sergeant De Los Santos?
Yes, sir. Opo, sir. Dito po siya naka-assign ngayon sa Santa Cruz Police Station.
Okay. Well, okay po sana kung hindi po siya nakainom at meron siya nakitang mga kabataan na gumagawa ng mali, nagmamariwana, karapatan niya pumasita kahit na sino, pwedeng gumawa ng citizen's arrest. Kung tawagin, lalo pa siya ay pulis. Pero yung pananampal at lasing pa siya, manita, eh wala po sa lugar yon. You agree, Colonel?
Yes, sir. Opo, sir. Tama po yun.
So, nakarating na po sa inyo to, sir, Colonel?
Actually, sir, ngayon pa lang po, sir, nung tumawag po sa akin yung staff niyo po kanina, sir.
Mm-hmm. Ano po yung sinabi niya sa inyo? Siya ho ba'y nakapag-report na sa inyo tungkol sa insidente?
Sa ngayon po, sir, papunta na po siya para mag-report dito sa opisina since ngayong hapon lang po yung duty shift niya. So, ang instruction ko po dun sa community precinct commander niya, once dumating na po at nag-report, mag-report po ngayon dito sa opisina ko.
Paimbestigahan niyo rin po itong pulis ninyo at turuan niyo po siya yung proper protocol kapag meron po siya nakitang kaguluhan sa labas, kung ano yung narapat gawin, especially kung siya po ay off-duty, nandiyan naman po yung barangay, nandiyan naman po pwede siyang tumawag ng backup, at kapag po siya ay lasing, wag ho dapat siya naninita. Di po ba?
Yes, sir. Opo, sir. We will conduct investigation po, sir. And at the same time, kung kinakailangan po na magpa-conduct po ng retraining para sa kanya, isasubmit po namin siya for training, sir.
Thank you po, thank you po. Asahan po namin Police Lieutenant Colonel Ramon Cesar Sola, Station Commander, Manila Police Station 3, Santa Cruz, Manila. Maraming salamat po, Colonel Solas. Nakakalungkot po ito, ano, Sir Wilson, kung totoo po yung sumbong at na yung pong inyong mga pinsan ay nagchuchongki. Hindi pong maganda yon sa kanilang edad. Dapat hindi nila ginagawa yon. So, kulang sila sa gabay.
Sir Idol, kasi yung sumbong na nagchochoke kasi talaga, iba pa yun eh. Iba pa yun. Yung nangyari nung gabing pananampal, wala nang nangyaring nagchochongke po eh.
Pero yung pagchuchongki nila, ibang insidente yon.
Ibang insidente po yun.
Okay. So, okay. So, dapat hindi na sila chuchongki, hindi na sila sinampal. Kasi yung sinasabi nga ni Sir, yung pagchuchongki nila, ibang araw yon. Okay. Ngayon, itong sinampal sila, hindi na silang chuchongki noon.
Oh,
Tapos na sila magchongki. Nakarang araw pa lang yon. Nakarang araw na yon.
tas lasing pa po yung ano.
Lasing pa yung pulis.
Opo.
Kaya dapat, kung sasampalin mo habang nagchuchongki nung araw na yon. Pero still, mali pa rin po.
Opo.
Dito tuloy nung lumitaw na talagang totoo yung aligasyon na nagchuchongki itong mga bata. <laughs> Talagang mapapainit ka talaga, especially kung pulis ka. Wala nga lang siyang karapatan dahil siya po ay nakainom. Sir, bago tayo magwalis ng dumi, kung ano man dumi meron sa labas, unahin po natin yung dumi sa loob ng ating bakuran. In this case, may dumi po sa loob ng ating bakuran, which is itong mga bata, mukhang walang disiplina at na-expose po sa mga masamang gawain at pagchuchongki. So, first we have to address the problem of these two pinsan mo na tumigil na sa pagchuchongki, mag-aral, umuwi ng bahay sa tamang oras, and then only then, after that, Ipaseminar natin itong si police. Undergo siya ng training.
Opo.
Chairman?
Opo, sir.
Okay, itong mga bata pala, eh, baka pwedeng chairman kausapin yung mga gulang kung kinakailangan sila i-rehabilitate o pwede natin sila ma-refer sa anumang ahensya, DSWD, para matulungan itong mga bata.
Opo, sir. Madalas na rin po sila sa DSWD, sir.
Sa anong kadahilanan, sir, chairman po?
Sa away din po yun, sir.
Ay, nako.
Riot.
Ay, nako po. Palaaway na, palachongki pa. Oh, no! <laughs> Napatawa si sir.
Sir, pwede niyo po, sir, sa pasuyo po ako, sir, pwede niyo po silang tanongin kung saan po sila involved lagi sa barangay po, sir. Na sinisita sila ng barangay, sir.
Ah, sige. Algen!
Po.
Oh, saan kayo palagi involved na riot na sinisita kayo ng barangay? Saan lugar kadalasan?
Dito po, mismo lugar po namin. Binababa po kami dito, sir.
Okay.
Hindi.
Madalas ba kayo na nasisita dahil sa riot o paminsan-minsan lang?
Paminsan-minsan lang naman po.
Paminsan-minsan lang.
Hindi naman po kami bumababa, sir.
Sa bagay, paminsan-minsan lang. Ilang beses kayo nagchuchongki sa isang linggo? More or less. More or less lang.
Ang dami na lang. Wala, sir, hindi naman po ako yung nahuli niyo.
Marami. Kaya nga, nung hindi kayo nahuli.
Hindi naman po ako yung nahuli niyo.
O kaya nga, pero ilang beses kayo sa isang linggo?
Tinigil ko na.
Tinigil niyo na. Sino bang supplier niyo sa Chongki? Bigyan mo nga sa akin yung pangalan para makausap ko. Anong pangalan ng yung supplier niyo sa Chongki?
Hindi na po ako nagsisyangkay, sir. Tulad po ako.
Oy. <laughs> Ano ang tanong ko? Ano sa pangalan? Yun ang gusto ko malaman sa'yo. May pangalan ka? May pangalan ka nung binibilang mo ng Chongki?
Ma'am. Wala po.
Kasi gusto malaman ng mga kaibigan natin sa PDEA. Oh, baka hindi lang Chongki, baka iba na itong sinisingot nito.
Hindi naman po ako yung...
Magkano bang bili mo sa Chongki, isang Chongki?
Hindi na po ako nagsisyangkay.
Okay. Sige, salamat na sa inyong dalawa. Sir Wilson, pinatulfo nila ang kanilang sarili, pati ho ang damay. I don't think papagalitan ko, police, padidisiplina ko, pasisiba ko. I'm not gonna do that. Kasi in the first place, sabi ko na kanina, eh, bago tayo maglinis ng mga dumi kung saan man, unahin natin yung sa bakuran.
Opo.
Meron po kayong dumi sa loob ng bakuran nyo.
Ang kinasama lang kasi ng loob ko rito, sir, pati yung nanay ko kasi. Halos alipustay na kung duro-duruin, mura-murahin.
Opo.
Samantalang ano lang po kami niyan, sir, hindi po kami magkaiba niyan ni Sir Johnson eh. Kasi naghaharap kami sa isang lamesa niyan, halos kumpare na yung turing ko sa kanya eh.
Opo, kasi nga naman sir, siya bilang alagad ng batas. Alisin na lang po natin kasi ang problema na niya, nakainom siya eh.
Opo.
Pero kung hindi po sana siya nakainom, maganda na po sana yung diskarte niya. Bilang isang alagad ng batas, may karapatan po siyang manita. Okay, may karapatan po siyang pagsabihan ang mga taong gumagawa ng kamalian, arestuhin kung nakita po sa akto, di ba? Para ipanatili yung kaayusan, katahimikan sa isang lugar. Trabaho po ng mga pulis yan.
Ang mali lang niya ay nakainom siya. Chairman, sir, sa tulong po ninyo, Chairman, hanapan po natin ang solusyon itong mga pasaway na dalawang bata na para magpakatino na magamot o ano pa mang remedyo magawa natin, mailagay sa ayos ng buhay nitong dalawa.
Opo.
Batang ito.
Sir, ano po, pinakausap ko naman po lagi yung mga bata niya. Alam po nila yan. Lagi ko po sila pinagsasabihan, sir.
Okay, so ano sa tingin niyo ang maganda dito, Chairman?
Maiiwas po, sir. Pinagsasabihan ko lang po sila, umiiwas lagi po sila sa away. Kahit naman po tanongin niyo po sila, alam po nila lagi ko sila sinasaway. Maraming beses ko po lagi sinasawayan, sir. Alam po nila yan.
Okay. Chairman, pwede ba natin i-recommenda ito sila sa DSWD, sa Women's and Children's Desk, para yung dalawang ahensya na nabanggit ko maghanap po ng solusyon na para mailagay sa ayos yung kanilang buhay?
Opo, sir. Sige po, tatawag po namin sa DSWD, sir.
Ayun. Sige po. Asahan ko po, Chairman, ha, bilang ama ng barangay, malaking factor po kayo rito. Marami kayo maitulong, Chairman, ha?
Opo, sir. Salamat po.
Chairman, sobrang thank you, Chairman, sir, ha?
Opo.
Wilma Manalo, ito po yung tita, mother mo.
Opo, si mama po.
Ma'am Wilma, pangaralan mo yung dalawa mong pamangkin kasi sila po talaga may mali.
Hello, sir.
Pati kayo tuloy napahamak, pati kayo ay na-expose sa danger dahil nasa labas kayo, gusto niyo protektahan yung pamangkin nyo, namura pati kayo, nasigawan pa ng pulis.
Hindi po.
At yan, mga totoy, wag na kasi kayo mag-riot-riot. Buti nga yan kung tutusin. Mali nga talaga si pulis. Kung tutusin, sampal lang natanggap nyo, eh paano kung kayo ay napukpok ng bato ng kalaban nyo sa riot? Paano kung kayo nasaksak? Di ba?
Sir Raffy, matagal po kami hindi nakikipag-riot. Yung time na ano niya po kami, matagal na po kami umiiwas sa gulo nun.
Hindi naman. Sorry ha, pero hindi ako naniniwala sa inyo. Mas naniniwala ako kay chairman. Kasi ang sinabi ni chairman, madalas daw kayo nahuli na-involve sa riot. Sabi ni chairman yan. Hindi naman magsisinungaling si chairman. Inamin din mismo ng iyong pinsan dito na yung pananampal, kasi ang singil ng pulis, kaya kayo nasampal dahil nagchuchongki kayo. Eh sabi ng pinsan mo rito, ibang okasyon yon. So ibig sabihin, kachuchongki nyo lang. Kaya lang hindi kayo naaktuhan sa huling chongki nyo, siguro kayo ay bineltahan na sa pangalawang chongki nyo. Tutusin, tapos na kayo magchongki, ubos na siguro yung chongki nung kayo sampalin. Sorry, hindi ko kayo tutulungan dito. Bagkus pangaralan ko kayong dalawa, magbago na kayo. Dahil kapag hindi kayo nagbagong dalawa, malungkot sa akin na makikita ko kayo balang araw, ay nasa loob na kayo ng kulungan. Ayoko mangyari yon, ipagdarasal ko. At ang masaklap pa, baka hindi lang loob ng kulungan, eh baka bulagta pa kayo sa kalye. Paano kung kayo ay nakursunadahan dyan ng mga trigger happy, ng mga pulis, di ba? Kayo na salvage dahil sawang-sawa na sa inyong ginagawang mga kalokohan, oh, at kayo ay namiloso po, eh kayo napaputukan. Sorry po, Ma'am Wilma, bago ko po disiplinahin yung pulis, dapat po disiplinahin muna natin yung mga pamangkin mo. Yun po muna.
Sir Raffy, magandang hapon po. Nung mga time na po niyan, tulog po yung pamangkin ko, ginising ko lang. Kasi nga po, yung barangay tanod na yun, nag-iingay po sa harap namin.
Yan nga po, nagmumura. Nagmumura.
Nagpasama lang po ako, bumaba po yung pulis na yon, bumaba po para sampalin yung pamangkin ko. Yung barangay tanod na po niya, nag-iingay po yan kada manghuhuli ng mga bata rito, mga dayo. Isigaw po sa harap ng bahay namin na magnanakaw, mga kung ano-ano pong bad words, puro mura po, naririnig ko. Pwede naman siyang manghuli ng hindi po nag-iingay ng ganon. Kay Sir Austin Pangilinan na dapat po, hindi po niya pinajoduty yung mga tanod na lasing. Yun lang po, sir. Ano niyo rin po ako, idol ko po kayo.
Opo, ma'am.
Naging watcher niyo po ako sa 101.
Opo.
Sir, yun lang po yung ano ko, sir.
Opo.
Yung ano ko sa kanila.
Ma'am, salamat po sa suporta sa programa.
Kasi kagaya niyan, yung Pulis Maynila po na yan. Pinsang buo po yan ng tanod nila. Lasing po yun, nagiinuman po sila nung time na yun. Sir, umiiyak po ako, ilang araw na po ako hindi makatulog dahil sa ginawa ng pulis na yon. Pati po yung tanod niya, lasing, sir. Kada po ano yan, nag-iingay po dito, mura po ng mura. Sir, mahirap lang po kami pero hindi po kami ganyan tao, sir. Ang gusto ko lang po mangyari, ayusin po nila. Hindi po yung nananakit sila ng bata. Sir, kaya ako po nilapit sa inyo yan kasi ganun po lagi ginagawa nila sa amin.
Nice, sandali lang po. Naging sentimental si nanay. Gusto ko ipaalam sa lahat. Ako po ay nagpasalamat sa inyong suporta sa akin. Nabanggit ni nanay yung sinasabi niya 101, yung sa ACT-CIS, salamat. Pero hindi po ibig sabihin kayo po ay naging supporter ng aking programa, kayo po ay naging supporter ng ACT-CIS. Yun po isusumbat nyo sa akin para kayo po ay kakampihan ko kahit na kayo po ay mali. I'm not gonna do it. Ako po ay nasa patas. Kung ano po ay nasa patas, kung ano po ay narapat gawin, yun po yung gagawin ko. In this case, may nakita ko talaga akong kamalian. Malungkot nga lang, naging emotional si nanay, naging sentimental, talagang kinakampihan niya yung kanyang pamangkin. Eh kitang-kita ko naman, bangag pa yung bata, nabubulol pa nga sa pagsasagot. Parang inaantok pa, puyat. Eh anong oras na ngayon? 2:58, puyat, kagigising lang siguro. Di ba? Parang katatapos lang kung ano man yung ginawa niya. So very clear to me, it's a clear indication na itong dalawang batang ito hindi nagbibigyan gabay. Siguro doon nagkulang si nanay, kaya ang ayaw niyang mapalabas na itong mga bata ay pasaway dahil kapag lumabas na paulit-ulit na pasaway itong mga bata, lalabas na pabaya siya.
Opo.
I think that's what it is. And I know where she's coming from. However, kung mali, mali talaga.
Ito naman si Sargento De Los Santos. Sargento,
Ay, hello po, sir. Magandang hapon po.
alam mo Sargento, okay lang sa akin na manita ka kapag meron ka nakitang kamalian.
Sir.
Okay lang na ikaw ay magbigay ng payo sa mga tao, sa inyong lugar, mga kabataan na hindi gumagawa ng tama para ituwid yung kanilang landas.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Okay lang na mang-aresto ka pag nakita mo habang yung krimen ay nangyayari. Okay? At your disposal, pwede mo gawin lahat yon bilang isang pulis.
Opo, sir. Opo, sir.
However, hindi mo pwedeng gawin yon na ikaw ay manita kung ikaw ay lasing. Ikaw ay pagkatapos ka manita, tataas ang boses mo at ikaw ay manampal.
Totoo, sir, hindi po ako lasing, sir. Kasi po, nung mga oras na yun, sir, padaan lang po ako. Meron pong malapit siguro po mga 20 meters away lang po dun sa kanila. Meron pong may birthday doon. Bali po, pinasyat ako, po, sumat po ako, totoo. Pero nagbigay po ako ng pang-inom doon. Pero umalis na po ako dahil susunduin ko po yung asawa ko sa hospital. Kasi po, no, siya sa hospital po nung oras na yon. Tapos po, pagdadaan ko po, may mga maraming tapong tao, nagtatalo na po. Si Ate Bebe po, sinisigawan si Kagawad Edmond. Tapos may barangay siya na sinisigawan din. Sabi pa nga po nung isang barangay tanod na, oh, magkumari tayo, kumpare mo ako, ba't naman ganyan? Eh, puro kayo gago eh. Sabi niya pong ganon. Tapos po, ako po, hindi po, ewan ko, pinutol po nila sa video. Sa akin po, oh, ito mga bata na to, yung mga pamangkin mo. Eh, talaga naman pasaway yung mga yan eh. Tapos sinabi ko lang po, eh, puro gago yan eh, puro tarantado yan. Sinabi niya po sa akin, gago ka rin, tarantado ka rin. Kaya doon na po ako, parang nainis po. Kaya, ano, na gano'n na po ako, na, kumbaga, sir.
Narinig ko po yun, nasa video po yun, narinig ko nga
Oo nga po eh.
na binalikan ho kay ni nanay, ni Ma'am Wilma.
Opo.
Kaya nga po, doon, nakikita ko na itong si Ma'am Wilma, kinakampihan niya yung kanyang pamangkin kahit na meron ng ginagawang masama.
Oo nga po, sir. Sir, naputol lang. Bali po kasi, sir, kaya po siguro sila galit sa akin. Kasi yung tatay niya, ng tatay po niya ng mga bata, dati po, talagang inaano ko po, hinahunting ko dahil nga po, ano, adik po, pati yung tiyuhin nila. Ngayon po, puro nakakulong na yun dahil po sa drug. Tapos, neto pong mga bali po nangyari po yan, mga siguro po mga 2 weeks bago mangyari po yan. Yan po yung isang bata niya, nahuli ko po na nagchuchongke sa eskinita. Papunta po ako sa basketball, maglalaro po akong basketball. Yung dalawa po, tumakbo. Tapos yung isa naiwan, yung 12 years old. Tapos siya po, hindi siya nakatakbo dahil kasama niya yung girlfriend niya, nakakandong sa kanya. Eh doon po sila nagchuchongke. Di ginawa ko po, piningot ko lang po, piningot ko po yan. Yung 12 anyos na bata, tsaka siya po piningot ko. Tapos po, ayun, sinabi ko lang na, ayun, inano ko sila, tarantado kayo, ganun, ganun, dito pa sa ano. Tapos hindi ko naman po sinampal. Ginong ko, doon nga kayo, uwi kayo. Parang hinawi ko lang po. Siguro po mali yung sumbong po nung bata doon sa ano, sa nanay. Tapos po, yung mga tao po sinasabi, ayan si ano, galit na galit sa'yo, pinahiya mo daw siya sa girlfriend niya. Sabi niya ganun. Sabi ko, eh buti nga eh, kung naaktuan ko silang, siya talaga ang nagchichongke, pakukulong ko sila ng dalawa ng girlfriend niya.
Sabi ko pong ganun. Eh yung dalawa po kasi tumakbo na nagchichongke.
Sige po. Sir, nabanggit ko na kanina, karapatan niyo po bilang isang pulis na magsalita pag meron ka nakitang hindi tama, magdisiplina sa mga pasaway na bata, kasama po sa tungkulin yan, ilagay sa kaayusan at katahimikan ang inyong lugar.
Opo, opo. Opo. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Pero dapat po, gawin niyo yon para maging good example kayo nang hindi po kayo nakainom. Pero sabi mo, nag-isang shot ka lang kasi pupunta ka pa sa ospital, sundin misis mo.
Opo, opo, hindi po talaga. Siyempre, opo, ano lang po nila yon para lang po sabihin na nagwawala ako.
Okay.
Pero talaga na-trigger lang po ako dahil minura po ako. Totoo po, kahit po naka 15 years na po ako service, wala pa akong reklamo, sir. Kahit background check niyo po ako. Sa barangay namin, sir. Apat na barangay chairman na po nung naging pulis ako, sir.
Chairman, kumusta naman po ang record ni Sargento Jose de los Santos diyan po sa inyong barangay?
Opo. Okay naman po, sir. Kasi po, yung mga pusher, mga user-user po, napapakulong niya po, sir. Hinuhuli niya po.
Gusto ko ito.
Opo, marami.
Very good, very good. Oh, well, Sargento, pinupuri ka ni Chairman.
Ilang?
Congratulations. Marami ka rin napapahuling pusher.
Opo. Opo, sa totoo po, siguro po hindi na po mabilang sa daliri po yung mga napakulong ko po sa lugar namin.
Opo.
Gusto ko po sila talagang matuto. Kahit yan po yung mga bata na yan. Kaya ko po, pinipingot lang. Ewan ko, ba't sumobra po sa ano. Wala po akong inagrabyadong tao, wala po akong sinaktan na tao doon sa lugar po namin. Kahit andyan po sa chairman, sir.
Chairman, okay, base po sa inyong records, ikaw mismo nagsabi, marami nang pahuling pusher to at walang bad record to sa inyo, si Sargento.
Opo. Sa blatter po, wala naman po talaga siya na blatter na nagrereklamo na sinaktan po niya. Wala po ganun.
Wala. At maayos pong pagtatrabaho nito dyan sa inyong lugar.
Opo. Kahit nga po nasa ibang destino po sa sir, pero yung lugar po namin talagang nililinis niya rin po talaga. Kaya pagtulungan po talaga sa amin, sir.
Aha, sa peace and order situation nyo dyan, nakakatulong itong si Sargento.
Opo.
Ayun, okay. Sargento, siyempre mag-imbestiga muna ako.
Opo, sir.
Pagkatapos, saan ko ba may papadala ang aking sulat sa iyo na kinukongratulate kita sa mga magagandang gawain mo dyan sa inyong lugar?
Ay, maraming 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 salamat po. Bali, under po ako ni Police Lieutenant Colonel Solas po, sir. Dito po sa Station 3, sir, sa may Santa Cruz Police Station po, sa Manila po.
Sige, kakausapin ko si Colonel. Pag napatunayan, totoo yung sinasabi ni Chairman at si Colonel pareho na marami kang nahuling pusher na nailalagay mo sa ayos ang inyong lugar, abay, bibigyan kita ng commendation.
Opo, sir. Ay, maraming salamat po, sir. Maraming salamat po.
Hindi ako nagbibiro. Tutulungan pa kita.
Salamat po, salamat po.
Para lalo kang magsipag sa iyong trabaho at ikaw ay tularan.
Opo, opo. Salamat po, sir. Salamat po, salamat po, sir.
Isa ng advice, next time, maximum tolerance and mas maganda kung kahit na isang shot, huwag ka mag-shot kapag ikaw ay nasa duty or ikaw ay nasa labas.
Opo, sir.
Kasi yung isang shot na yon, Eh pwedeng sabihin ikaw ay uminom na isang bote kahit na isang shot lang.
Opo, sir. Opo, sir. Oo nga po eh. Oo nga po, ayun nga po, inaano nila eh. Eh, pakikisama lang po natin sa lugar yun, kaya po, ano,
Maski na po, maski na.
opo, sir, pasensya.
Lalo pa po sir, kung maraming mga marites, maraming mga mata, sabi ko nga, yung isang shot, sasabihin isang boteng ininom mo.
Opo, sir, salamat. Oo nga po, sir eh.
Mas maganda talaga, wag.
Oo nga po, sir. Oo nga po, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Kasi kung minsan doon sa pakikisama, doon tayo mapapahamak, di po ba?
Opo, sir. Opo, sir. Opo.
Okay?
Yun na nga po, sir.
Sige po, sa Sargento, mag-uusap na lang po kayo ni Colonel.
Opo.
Ako na munang bahala sa complainant. Siguro, ang gagawin ko, i-refer ko sila sa barangay at saka sa DSWD. Yun na lang po muna, sir, ha? Pasensya na po talaga, sir.
Opo, sir.
I've heard enough for now. At Ma'am Wilma, yung sabi niyo pong kayo po ay nakatulong sa 101, magkano bang gusto niyo ibabayad ko doon bilang utang na loob? Yung pong itinulong niyo sa 101, ACT-CIS, sabihin ko po rin kay Congressman Eric Yap.
Sir, maraming salamat po, sir. Pero mali po yung ano nila, sir.
Opo.
Okay lang po. Kung talaga pong may Diyos naman po na nakakakita sa mga ginagawa nila.
Sige, salamat. Opo. Opo. Opo, naniniwala po ako.
Yun nga lang, sir. Ang sinasabi ko lang po, baka mamaya balikan po nila kami.
Ma'am, hindi mangyari yan, ma'am.
Na isang taong mahirap lang at pinagbabantaan po.
Ma'am, hindi po mangyari yan. Hindi po mangyari yan. Akong bahala dyan. Okay? Wala po. Advice ko lang po, last na po, Nay, pakidisiplina lang po yung mga pamangkin mo. Kasi po, mapapahamak ka dyan dahil sa kanilang dalawa. Kanina po, napansin ko, mukhang wala sa ayos yung salita ng dalawang bata. Parang kargado pa. Para gusto kong gisingin. Pero mukhang talagang lutang pa rin sila, yung dalawang bata. Pasensya na muna, sir, ha. May mali po talaga.
Walang problema, sir.
Pero sakasakali, Nay, ano bang gusto niyo mangyari para maayos na itong problema?
Ng ano, bata eh.
Kasi ganyan yan pag malalasing. Hindi po yan marunong mangingi ng pasyensya, sir eh. Alam niyo po ba, anong babanta pa yan, sir? Yun lang naman po yung hinihingi ko sa kanya, yung pasyensya. Hindi niya po yung binigay, sir. Nagbabanta pa. Kaya nga po napunta kami dyan sa inyo.
Ma'am, nakita ko po sa video. Ma'am, pasensya na ma'am, ha. Hindi porket kayo po'y supporte ng programa, kayo po'y tumulong sa ACT-CIS, kakampihan ko na agad kayo kahit na mali po kayo. Sorry ma'am, hindi ko po gagawin yon. Ako po patas. Ano po? Kung naniniwala po kayo sa akin, then maniniwala po kayo sa desisyon ko. This time, ang desisyon ko po, hindi ko tutulungan yung mga bata. Kasi ma'am, kanina din sinabi mo dun sa video, sinabi ng pulis na blip yung mga batang yan. Sabi niya, mas blip ka. Di ba? Kumbaga lalo mong pinatulan, ginatungan, eh magkakainitan nga. Anyway, mali po yung reaction. Sir, pasensya na muna, sir. I-refer na lang to sa DSWD at sa ano, Women's and Children's Desk.
Yes po.
Pasensya na po, sir, ha.
Sir, pagharapin ko po ulit sila, sir, para wag po matakot yung ano, sila, TV, para di po matakot.
Opo. Opo, Chairman,
Pagharapin ko po sa barangay, pwede po ba yun?
asahan ko po yan, Chairman.
Opo.
Maraming salamat po, Chairman.
Salamat din po.
And this is not the first time na narinig ko yan, na ako'y tumulong sa kampanya. Ako'y, sorry po, kung ganun pala, kayo po ay ang inyo pong pakay ay tumulong sa kampanya o tumulong sa programa na para later on, pag meron kayong problema, sasanggayin ko kayo, I'm sorry. Sa umpisa pa lamang, sabihin nyo na lang para bayaran ko na lang inyong oras. <laughs> Kung kayo ay magbibigay ng mga ano tawag, flyers, eh, babayaran ko na lang para hindi nyo na ako sisingilin later on.
Opo.
Yan ang pinaka-ayaw ko.
Parang
Yung bang tumulong ako sa inyo, idol ko kayo,
susumbat parang.
wag po, wag po. Kaya nyo po ako inidolo dahil ako po'y patas. So kung ganun po, respetuhin niyo po yung desisyon ko. Kasi kung hindi po ako patas, hindi niyo po ako idolo. Yun lang po yung basa ko doon.
Hmm.
Maraming salamat po. Magandang hapon.